Marami na hong spekulasyon ang lumalabas tungkol sa ano na talaga ang nangyari sa komedyanteng si Gary Lising. Kaya nandito po tayo ngayon sa kanyang tahanan para sa kanya na po manggaling mismo ang totoo niyang kwento.
Hi, Vicky! How are you?
Sige po, hello. Kamusta na kayo?
Oh.
Ha? Buti nagkita na tayo ah.
Oo nga. Thank you for coming, ha. Kaya, akala ko hindi ka pupunta eh.
Ay, nako. Of course po. Nako.
Malayo sa nakasanayan kong Gary Lising sa telebisyon
Okay naman.
Because hindi pa ako ganun eh.
ang aking nakaharap ngayon.
Ako buhay, I'm still strong eh. I still can eh. What I need is a job to tide, tide me over. No? Ah.
Paano, paano ho yun? Paano nyo aanuhin lahat yun?
Eh, yung mga classmates ko, they're helping me out eh. They helping me out.
Ang mga nakagisnan kong ngisi at halakhak, tila kinukubli ng kanyang pinagdaraanan sa ngayon.
Eh, kung buti, kung mamatay na ako bukas, di wala na. Di ba?
Pero yung anak niyo po.
He's not earning anything yet. He's, he's reviewing it. The, mo- the mother's the one supporting her. And
Yes, but you cannot go yet kasi may anak pa kayo.
no, but he's set na eh. Even if I go, I don't mind na eh. Before, I was so scared because uh, what disappointed me is that all those things that I spent in the hospital, that could have been him. He said. I leave that to him eh.
Alam ba niya na mahal niyo pa siya?
Pero sa pag-usad ng aming kwentuhan, isang bagay ang aking nadiskubre.
Ah, I want to be left alone.
Ang mahusay na komedyante, mas mahusay sa pagiging isang mapagmahal na ama.
Gano'ng kadalas po kayo nagkikita ng anak niyo po?
Sa gabi, nandyan siya ngayon eh. May sakit siya.
Ah, nandito ba siya ngayon?
Oh.
May sakit siya?
Oo, oo, nagka-ulcer siya kaya na-worried na worried ako eh. Dinala ng mama niya sa hospital ka- kahapon.
Ah.
That's when I, okay naman.
How is he now ho?
He's fine. He's,
Caution to me that when you watch him at night, what goes through your head ho pag pinapanood niyo ho siyang natutulog?
yeah, you know. The way when she, he snores slightly, that's joy to me. And I, I'm saying, he doesn't know this, but I'm saying I'm sorry to him. Especially if we fight. I don't want to fight with him eh. I don't want to disappoint him ever. But is,
Do you think he's disappointed now?
yeah.
Why?
Because I'm not doing anything. And, uh, ah, yeah, yeah.
Are you sure of that? He's disappointed in you eh. Yun ba yung pakiramdam niyo?
Mm. Mm.
Na you let him down?
Mm, yun, exactly.
Aminado si Gary na hindi na niya maibabalik ang mga nagdaang panahon. Kaya naman wala na siyang ibang hiling kundi maitama ang kanilang hinaharap. Para na rin sa pinakamamahal na anak.
I don't have I don't have the means to make your life comfortable. I'm just very thankful to the to the mother that she's taking care of him. And he's very well off. The mother is well off. And he's being take favorite ng anak. Eh, no choice kami, favorite namin dalawa.
Do you get the feeling? Why do I get the feeling that you feel Failure? Is that
Failure to my son.
Hindi ko kaya makita siya nag-iisa na lang dyan. Lalo na ako, kaming dalawa na lang nasa bahay. So, at the end of the day, kahit na may times na nagagalit ako, may times na nagagalit siya sa akin, and merong mga hindi siya nasasabing magaganda rin, parang I still owe my life to him. So parang, at the end of the day, mahal na mahal ka talaga, daddy.
Sa aming pagsama kay Gary Lising ng ilang araw, halos hindi namin maisip kung bakit ang isang tulad niya ay kakatok sa programang katulad ng Wish Ko Lang.
That's my show.
Doon namin napagtanto na ang glamorosong bahay na aming napasok ay mga alaala na lamang ng minsang makulay at saganang buhay ng isang magaling na komedyante. Na sadyang lalamlam ang kinang ng isang bituin. Pero para kay Gary Lising, ang pagnipis ng buhok at pagkulubot ng balat ay hindi magiging hadlang para makita niya pa rin ang mga nakakatuwang bagay sa likod ng mga hindi maubos-ubos na hamon ng buhay. Dahil kalabaw lamang daw ang tumatanda.
What I really need now is a job.